Hey, let's go. Woo! Good day everyone. So, yun na nga mga tol. Hinihingal ako dun ah. Paano ko ba simulan to? So, I challenge myself. Wow. Kailangan ba mag-English dito? Eh, na-impluwensyahan lang naman ako nung ano, ng tropa ko na mag-daily vlog. Hindi ko pa to natatry ever since. So ngayon, pupunta ako kay Boss Boss Tita Henry. Let's go. So I was just saying, pupunta ako kay Arico, kay Tita Boss Henry. Hindi ko alam kung bakit tita. Tita yung tawag nila sa kanya eh. Pero kilala nyo na yun kung sino yung mga tumatawag sa kanya na Tita Henry, no? So siya yung the owner, the owner, Bubu, the owner, and its finest. Wow. Ewan ko sa'yo. Siya yung may-ari ng Hank Chin Mount o Hank C Chin Mount. Bahala na kayo kung paano nyo i-pronunciation yan. So yung Hank Chin Mount na to, eh, alam nyo na yon na nagdi-design siya ng mga specific na model ng chin mount na magagamit ninyo sa inyong helmet na para malagyan nyo ng camera. So pupunta ako kay Boss Henry kasi so hindi nyo nalalaman yung huli kong rides ng ano, huli, huli kong rides ng Casiguran, nalaglag yung ano ko, helmet ko. Ito, ito tong ginagamit ko ngayon. So yun na nga, nalaglag tong helmet ko, tapos nabasag niya yung pinaka, ano ba tawag doon, parang elbow no, nagko-connect doon sa chin mount at saka sa camera. So nalaglag din pati yung camera. Tapos yung camera ko nalaglag sa imburnal. <laughs> Eh syempre hindi mo siya pwede hugasan. Oh. So sandamukan na, pinaliguan ko na lang siya ng alcohol. So yun lang, hindi hindi ko lang siya yung talagang literal na <laughs> idadump mo siya dun sa tubig na may, uh, sa tabo na may tubig, parang ganun, para mahugasan siya tapos sasabunin mo pa. Ganun, hindi na. Binuhusan ko lang siya ng ano, ng alcohol para kasi siyempre nalaglag sa imburnal yung camera ko eh. <laughs> Eh ano, yun nga, naputol nga. Tapos I found out na meron daw si Boss Andre na ano, bagong design nitong ano para sa Re- Spider Recon Plus na ano na uh, chin mount. Meron siyang bagong design diyan. So pupunta tayo doon kay Boss Andre ngayon para uh, pick upin na lang din doon. Meron lang ako gustong ano, meron lang ako gustong i-share sa inyo habang bumabakbak ako dito sa traffic. Habang uh, papunta tayo doon, i-share ko lang sa inyo yung yung sa isang kaibigan ko to, no, kaibigan ko siya. So meron nga akong kaibigan na tinuruan ko lang siya mag ano eh, tinuruan ko lang, pwede ba sabihin yun? Parang ang yabang ko naman kung ako lang talaga yung nagturo sa kanya. So, so syempre, yung mga unang araw niya, unang linggo niya sa pagmomotovlog, nagpapaturo siya sa akin. Tapos kapag may mga hindi siya naintindihan sa YouTube, tinatanong niya sa akin. So ako naman, sige lang, sige lang, uh, turuan kita. Tapos pati ultimo yung ano niya, ultimo yung pang-edit na ginagamit niya, sa akin din galing yun. Sa akin din, pinasa, pinasahan ko siya nung ano, nung pang-edit na yun. So, pero nawala yung phone niya eh. So, hindi ko alam kung ano na ginagamit niya ngayon. So, pero yung pang-edit niya, familiar sa akin. So, I think yun pa rin yung ginagamit niya na pang-edit. So, so ako yung nag-ano sa kanya talaga no, nag, parang sabihin natin, nag-educate sa kanya kung ano yung dapat niyang gawin, kung paano niya gagawin yung, yung craft niya, kung paano siya mag-uumpisa, kung hindi niya alam kung paano mag-umpisa. So, ako yung nagturo sa kanya. Ngayon, parang napapaisip ako, no, worth it ba yung mga ganun? Yung worth it ba yung magtuturo ka sa sa nagmo-motovlog, tas parang, ano ba naman to isang to? Tas parang makakalimutan ka na lang din niya. No, hindi ka na, hindi ka, ngayon kumikita na siya, eh yun ang malupit, di ba? Mas kumikita na siya kaysa sa akin, tol. Mas kumikita na siya kaysa sa akin. Naririnig pa rin ba ako kahit na ganito kabilis? So mas kumikita na siya kaysa sa akin. Well, sabihin natin, exposed na siya sa mga kalokohan ng mga pagbumotovlog, di ba? Pero at least ginagawa niya pa rin kung ano yung gusto niya, kung ano yung nakahiligan niya talaga, di ba? Pero ang sa akin, hindi mo man lang siya naramdaman nung kumita siya, di ba? Parang ganun, meron may, may pagkatampo. <laughs> Pero di ako galit sa kanya, tol. Di ako galit sa kanya. So ayun, napapaisip lang ako kung, kung tama ba yun yung ginagawa ko na kunyari mer meron akong bago natutunan sa YouTube man o kaya sa pag-e-edit, no. Para bang para sa akin, gusto ko agad siyang i-share sa iba, no? Tas ituro rin sa iba kung paano siya ginagawa.
Kunyari kung paano maglagay ng thumbnail sa ano, sa YouTube mo, sa video mo sa YouTube, or maglagay ng tamang ano, tamang title para sa video mo, parang gano'n. Minsan pag may natututu-, may natutunan ako na gano'n, ang sinishare ko, sinishare ko agad sa ano, sa iba. So isa si, si vlogger na yon, yon. Ah, mahirap na i-mention yung pangalan eh, no? So isa siya sa mga nakaranas sa akin ng gano'n na kapag may bago ako, sinishare ko agad sa kanya. At the same time, natututo din ako, nag-grow din ako. 'Di ba? Pero ngayon, since iniisip ko, kailan ba ako nag-umpisa naggawa ng content o sabihin natin nag-umpisa nag-motovlog? twenty nineteen. So andito muna ako sa ano, sa isang errands ko na kailangan kong asikasuhin. So bear with me, wait lang. So, so I was saying, ano ba? So, so yun, di naman ako nagagalit doon sa ano, sa tropa ko. Kahit na mukhang nakalimutan niya na ako. Pero nagchat-chat pa rin naman kami, yun nga lang, hindi niya lang alam na may, hindi niya lang alam na ano, na parang napapaisip ako na kamusta na yung pagkakaibigan namin, kasi ngayon kumikita na siya, pero seems like uh, hindi niya ako naaalala na nakatulong ako sa kanya. So papunta na tayo ngayon kay Tita Henry. Sa ano pa yun eh, sa Val. What's Val? Valenzuela. Oh, banking banking siya oh. <laughs> Eh, bankingin mo. Nakakapaisip din ako eh, kasi matagal na akong hindi na hindi nakakapag ganito, motovlog na ganito. Yung typical magra-ride ka lang, typical na babiyahe ka lang, tapos magkukukuda ka sa <laughs> kukukukok. <laughs> Magkukukuda kaya dyan sa ano, sa biyahe, di ba? Na walang kaalam-alam yung mga to, to, yung mga nakasalubong mo, mga nakasabay mo, walang kaalam-alam niya, nagdadala ka sa loob ng helmet mo. Parang sira dyan. So Nakakamiss lang yung gantong pakiramdam. Kaya yun, pinapatulan ko ngayon tong <laughs> challenge yung tropa ko na daily motovlog. Let's go! Well, actually, daily content ang challenge niya. Daily uploads. Tingnan natin kung maka, makahabol tayo sa, sa trip niya. Shoutout sa'yo, Road Game. <laughs> Woo! Bala ka dyan. two fifty. two fifty. Unleaded.
Last na ito, sir. Dili na.
Oh, pwede na yan. four bars. Let's go. Kung tatanungin nyo ako, ito bang tropa ko eh naging mayabang na? Hindi. Siya ba eh lumaki na yung mga ulo niya? Hindi rin. In fact, sobrang proud ako sa kanya. Kasi kung iisipin mo, tinuturuan ko lang siya dati. Pero ngayon, mas sumasahod na siya kaysa sa akin sa sa YouTube niya. Di ba? Do meron din siyang mga nagte-trending. Actually, nagsasabay nga kami ng mag-trending sa sa Facebook eh. Pero pagdating sa YouTube, mas malaki na rin yung subscribers niya. Well, ako naman din nagsabi sa kanya na umpisahan niya yung subscribers niya from zero kasi meron na siyang existing na na subscribers before. Pero ayaw niyang maniwala sa akin na dapat gumawa ka ng panibagong channel. So sinunod naman niya yon dahil may nangyaring hindi inaasahan. So ginawa niya, gumawa nga ulit siya ng another channel. And, and guess what? Yun pa yung mismong nag, uh, nag-bloom sa kanya. Yun pa yung mas nagpakilala sa kanya sa bagong channel na yun. Kasi nga, mag, iba, iba Google account, iba rin yung uh, YouTube, YouTube name. So talagang ano, napunta sa ibabaw yung yung kanyang channel. So let's say sabihin natin na talagang, let's say na sabihin pa eh, no? Bubu? <laughs> So sabihin natin na talagang blessing in disguise yung nangyari na yun, na wala yung una niyang cha- channel na na-monetize na rin dapat. Tapos eh ngayon nung gumawa siya ng panibagong channel eh talagang boom, di ba? Bigla-bigla na lang pagsilip, pagsilip ko netong nakaraan, mas mata mas mataas na yung subscriber counts niya kaysa sa akin. So hindi ako ano doon, hindi ako nagagalit or nalulungkot pagdating sa bagay na yun. So ako yung masasabi mo talagang numero uno na proud sa kanya. Numero uno na natutuwa at ganun yung nangyari sa channel niya, no.
Na eventually, ayun na yun. So tol, kung napapanood mo to, hindi ko man banggitin yung pangalan ng YouTube channel mo, let's go. <laughs> Alam na alam ko na alam mo na ikaw to. <laughs> Shoutout sa'yo tol. Napaka ano yun, proud ako para sa'yo. Proud ako sa narating ng channel mo. Okay? Hindi ako nagagalit, hindi rin ako naiinis, hindi rin ako naiinggit. Let's go. <laughs> In the first place, ako yung tao na nalalapitan mo kapag ka may mga katanungan ka sa YouTube mo or sa channel mo. Let's go. So kaya napaka ano, thankful ako kasi naging successful ka. Hindi pa man, wala pa man tayo dun sa top, no? Wala pa man tayo dun sa rurok na ini-aim natin dati pa. 'Di ba? Sabay tayo nangarap niyan. Pero ayun, ganun pa man, pinagmamalaki ko na naging part ako ng pag-grow mo bilang content creator, kung ano man yung craft na ginagawa mo ngayon. Pagpatuloy mo lang tol. Mga basher, nandyan lang yan. Sagana tayo sa ganyan, pero hindi naman yan sila makakaapekto sa pagkatao mo. Ikaw at ikaw pa din ang, uh, ang masusunod kung ano yung dapat mong tahakin. Wag, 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 wag kang magpapatinag sa mga nagbabash lang sa atin, no? Marami tayo niyan, pareho tayo maraming basher tol dahil sa content mo. <laughs> At dahil din sa content ko, let's go. So nandito na ako sa Valenzuela. Uh, hahanapin ko na lang yung lugar, kaya nag-navigate na ako dito. Kasi ngayon lang din ako talaga makakapunta dun sa headquarters ni ni Tita Henry. Eh. So, so ayun na nga. Uh, galing na tayo kay Boss Henry. Nakuha ko na yung chin mount na gagamitin natin dito sa helmet, and syempre yung updated na yung binigay niya sa atin. Sa, sa ibang video na natin gagawin yon. So kita-kits tayo sa susunod na video. Hanggang dito na lang mga tol. Salamat sa mga nanood. At sana panoorin nyo ulit ako bukas. Sa try natin mag-upload ulit bukas. Kung ano mang mangyayari. Traffic na naman. Eh.